Go! So yun mga katoyo, no, meron na naman tayong na, ano, naisip na gawin. So, di ba naalala niyo may mga fake na itlog ako dito. Ayan, ayan. So, magpapa-challenge tayo mga katoyo. Sa, sa ano natin, hahaluan natin to ng ano, uh, tunay na itlog. Ito fake to eh. So, tara, simulan natin. So, ayun mga katoyo, no, nagbabalik na naman tayo, Jomary Sur. So, meron tayong gagawin challenge, no? Yung itlog challenge natin, part two. So, yung una, di ba yung kay The Boy sa kay kuya niya. Ngayon, gagawin natin itong may twist. So, ayan. Meron siyang hawak na baso. So, dapat, uh, itong itlog, ayan, dapat matatama sa ulo, tapos dapat mapasok niya dito. Uh, gets mo?
Ah, masakit ba?
Oh. Oo, dapat musuyod. So, pag nanalo siya, sa kanya na itong isang box ng chocolate. So, ayan, example, sample ha, sample ha.
Ulo. Ah, sakit ba?
Dapat ipatulong ni mo din sa kuan. Itcha na ako ha.
Ah, isa. Alay mo.
O, ayan ha, sample ha. Yeah. <laughs>
Ay, ay.
So, ayan, sample, magpa-practice lang kami ha. Okay. <laughs>
Ay, taas.
So, ayan na, sisimulan na natin. So, ayan, mag-i-start na kami mga katoyo. So, bali tatlong itlog ang babato natin sa kanya ha. So, ito na, yung unang itlog. Ayan, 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 ayan. Nasa ba yun? Ayan. So, shoot natin ha. Mm, sa ulo. <laughs>
Ay, ingon di
Oh, next, next, next. Oh, pangalawang itlog. Ayan, pangalawang itlog. You know.
Bungan.
Oh, pangatlong itlog. Ito na, ito. Pangatlong itlog. Yung ulo, yung ulo.
Ay, ay, gilid.
Oh, last, last. Eh, sino nang imuyo? Oh, last, last, last. Ito naman guys, yung pangalawa nating ano, ha, challenger. So, gagawin natin, syempre, explain lang natin saglit. Babato natin yung itlog sa ulo, dapat ma-shoot niya sa baso. Okay? Sample, sample. Sample lang kami guys ha. Oh.
Ilaong?
Sa baso, dapat dapat muuntol ang itlog tapos sa baso mo singod.
Ay, ano naman ilamon.
Imo ko ano. Nakabubo. <laughs> Kabubo. Oh, dali. Oh.
Bulok sa may
So, ayan na. Magsasample lang kami ha. So, simulan natin pagbalik natin. So, yun mga katoyo, ready na daw siya. So, simulan natin mga katoyo. Eh, ito yung unang itlog. Oh. Ayan, yung unang itlog. So, tara, start ha. Ah! Ayan. <laughs> Next. Ah! <laughs> Hindi siya kay bulok kay na. Oh, la.
Eh, nakashoot si Dawi kay na.
Uya, bulok. Ah!
Ay, la, last ra kan yayat anay.
Dito na, dali na, dali na.
Diyan pa, isa.
Dali na.
Diyan pa isa ganun.
Ah, bobo.
Yat uno pagka-shoot na asa man ni i diri sa likod.
Ah. Oh, dali na, dali na. Oh, dali na, dali na, dali, dali.
Last.
Go. Go. Go.
So, meron tayong last challenger, si Kulot. So, yung mag uh, challenge sa kanya, si Pops T V. So, start na tayo, start na tayo ha. Sige, start. Oh, Bobo. Bawat shot, one hundred ha. Oh, Bobo. <laughs> Oh, ano na. Oh, ah, wala. Oh, next, next, next.
Basin sa ilo nito.
Waya. Oh, ya.
Tarong ay pauntol isa para buon buon siya.
Ipa, ipauntol sa imo yo. Oh.
Oy.
Oh, oh, oh. <laughs> Oh, na na. Down pa? Oh, na na. Oh, last na ba? Last na? Oh, diyan pa isa. Oh, Bobo. Bobo. Bobo.